Nagka-catheter tayo.
Ah, naglagay tayo ng catheter, ano?
Pinaglinis tayo bago umu- umuwi, Dok.
Scissor? Ano? Ah. Tapos kami nag, ano, nag-opera ng isang matanda dyan. Tuhod ng tuhod. Sakit daw ng sakit. Eh, lately, iba na sinasabi. Ah, naglagay tayo pa ng, kasi naglagay pa tayo ng catheter pala dito.
Nag-catheter tayo, Dok.
Oh, at least tuyo. Eh, yung, tapos kasi, eh, ba't tuhod ka ng tuhod? Dok, minsan, ang problema niya, mahina. Pag mahina yung spine. Takat na.
Sakit. <clears throat>
Hindi, yung camera niya nandito, pero yung mukha niya nasa iyo.
Excited ka na?
<laughs> At least may gumagalaw. Oh. Okay. So, meron pa itong pain kasi you've been immobilized. So, ngayon uli mababanat yung mga nanigas na na muscle na hindi gumagalaw. May konting sakit, few days. Pabigyan mo na rin ng mga ano, pain med para mas makakilos siya.
Anong pain med, Dok?
Yung ano, kombinasyon ng Orpigesic.
Ah,
Oo. Ito, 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 yan. Kaya ano, kaya mina, ina, inis, inaano ko lang. Walang sakit naman ito, ha? Kaya, syringe ready, five c c.
Hmm.
Empty lang, Dok.
Empty. Okay, cut. Ba't may plaster? Ah, yung pinang-ano natin ng catheter. Pero nung nagwas tayo sa room, maano ba?
Madugo. Madugo.
Matugo pa rin, ano? Okay.
Ay.
Nakahinga ba?
Ayan nga, out. Kaya pag ginaganyan,
Finally.
Sakit po ba?
hmm. May alcohol, ah?
Wala namang masyadong lumabas. Ah, siguro. Meron kayong dalang socks and shoes.
Meron.
Meron po siya.
Yeah, good. Sige, ikaw nga muna magbaluktot. Hanggang sa muna ibabaluktot. Sige, baba mo, baba mo pa. Sige. <laughs>
<laughs> Para siya naninibago.
Sige. Subukan mo tumayo. Sige, tayo ka lang.
Kaya mo yan.
Hmm, sige. Tapakan mo, bigyan mo ng din. Sige.
Meron.
Sige. Sige, suportahan kita.
<laughs>
Kayo po ba? Hanggang saan mo nababaluktot? Baluktot mo. Sige. Ako magbabaluktot.
Nanghihina pa.
<laughs> Up.
Patong uli dyan. Ano?
Ano sa mapapwersa?
Okay, alcohol. Tingin ng syringe. Titignan ko lang kung may laman. Mag-ready ka na, Joby, ng Lido sa ten c c, isang Dexa at saka isotonic. O S. Lalagyan lang natin ng ano. Siguro mag-ano ka. Ah, may support ka ba noon?
Meron po yung dito lang.
Ano? Ayun, oh, isuot mo yun.
Yung Lido, Doc,
Nadala mo yun eh.
Hindi ko nadala.
aspirin ko lahat yun, yung Lido.
Um, ano lang, one half lang. One half lang ito, isang uh, Dexa at saka isotonic na on the well. Kasi ito'y tuyo. Ganun. So, tusok lang tayo, ha.
Ito, Doc, O S. Yung mga
Tatapos ko lang ng opera. May tawag. Dalawa na yan, tinatanggihan ko.
<chuckles>
Uwi kami ng probinsya, eh. Umuulan din doon.
Yung mga nung Christmas, mga ganun.
Eh, yung semento na ano, pag ganun. Kaya nung nadulas ako, puwet. Pero buti lang, hindi pa ganun.
Mm.
Yung puwet ko, pa,
Pasal.
Hmm, hmm.
pa-slide. Eh kasi pag pa ganun eh, siguradong basag yung spine ko doon. Eh may second impact, nung nadulas ako, tatama yung likod ko.
Mm.
Eh, iniwasan ko yung ulo ko. Eh, ginawa ko, tinigas ko na lang yung ulo kong gano'n. Eh, yung sa impact ng bagsak ko, nag-contract itong mga muscles nito. Sakit!
<chuckles>
Delikado.
Isipin mo kung matatandang babae, madulas ng gano'n. Okay. Isang tusok lang tayo, ha? Ito tayo mag-discard. Alcohol again. Okay na. Okay. Alcohol yun. Eh, ito nga, umuwi lang galing sa Ilocos dahil meron kaming pasyente ngayon.
Ah, puro po kayo taga Ilocos?
Ah, Ilocos, Cagayan, Isabela.
Cagayan.
<laughs> Puro German.
Ah.
Taga dun eh.
Yung lolo ko't lola ko tsaka lolo sa Laoag, tas sa
Ano po sa... Ah, di,
Laoag, Ilocos Norte.
Claveria.
Dingras ako.
Okay, Yogi.
Tas sa Claver ay may mga kamag-anak din po kami sa Dingras.
Ah, anong apelyido ate?
Sahagun.
Mm Sa ano yun eh? Bandang ano ako.
Ito mo, oh.
Katasan ata yun.
Hmm.
Ito pa yung mga katas pa ng ano.
Kararating ko lang kanina.
At least wala na. Mapula pa. So may R B C pa yan. Hindi katulad nun na dugo. So kahit na sabi, ano yung nawarak-warak dyan, operahan mo. Itong dugo hindi mo ilabas. Useless.